Wow. Nalapo yan. Hmm. Lipat kami ng area mga katangay. Tapos na kami kumain. Doon naman kami sa unahan. Lipat. Yun, second dive kami mga katangay. Tapos na kami kumain. Yun, second dive ulit tayo. Sayang.
Ang bango-bango.
Sayang, nakadali sana ng tangigi.
Bango-bango ng wewe ko.
Yan o. Nakadalawang tangigi sana.
Sayang.
Okay. <laughs>
Sayang, sayang.
Yung mga katangay, nauna na ako kay Tangay Kulot. Yan, nandito na rin pala si Native mga katangay. Puntahan na lang namin siguro si Tangay Kulot. Ikraman ko eh.
Sumabit. Muntik pa ang kawala.
Sayang ay!
Bakit?
Kawayanon.
Ta.
Bisas pa rin.
Aroy.
Wala pa rin.
Katangay?
Dagdag pa rin isa.
Wow.
Ah.
Ay, ay, one hundred. Tag one hundred eh.
Ay, ay.
Wow, eighty lang. Oy, headshot lagi.
Taga eighty.
Oh.
Hindi kasi siya pwede.
Uwi na guys, uwi. Hapon na. Tatakbo pa sila.
Kapoy na.
Tatakbo pa sila guys.
Pinawi na lang, pinawi.
Bitawi pa, bitawi.
Ay, yan sa tuhod, dalawang tuhod mo.
Ayun, dito na kami mga katangay. Oh, video.
Bidyong naw. Mo tabon-tabon.
Oo, walang hiya-hiya.
Gwapo.
Mo mo tabon-tabonan.
Wa wapo.
Sige, sige, itira.
<laughs>
Huwag mahiya, wala tayong mga hiya.
Yan ang huli namin mga katangay.
Tama na mga Bert.
Oh, nakadagdag kami ng isa.
Kala mo hindi totoo?
Yan.
Nawala kami yung mga hiya.
Jackpot tayo, jackpot. Naka-jackpot din. <laughs>
Kaya mga katangay, nagdala kasi si Native ng <laughs> balde kaya <laughs> walang ilagay. Meron man siguro ilang piraso.
Tatlo yan.
Tatlo!
I love you.
<laughs> I love you.
Pagmamahal yan.
Ito yung aming huli.
Na,
Pero kung nakuha pa yung tangigi,
ay, kahit hindi nalagay ito sa balde.
mingaw.
Kwartang linaw sana yan.
Kwartang linaw.
Wow! Patalin mo na yan, delivery.
Hindi ko yun i-upload yung buang na yun.
Alas, alas tres na pala. Oh.
Ha?
Alas tres na.
Alas tres.
Hmm.
Alas tres na sabi ko.
Ha? Alas dos.
Sira pala <laughs> yung mo.
Alas dos. Oh, mag alas tres na nga. Alas dos kuwarenta y siyete.
Oh.
Sira relo ko.
Sira! Wow. Eh, pakita mo yung relo mo. Pakita mo. Ay, wala na pala yung relo mo eh.
Wala na, ano.
<laughs> Natanggal ang ano niya.
Tanggal na pala yung ano yan.
Wala na yung balagbag dito mga katangay.
Alarm clock.
Tanggal.
Tangtang na pala yun eh.
Ano na lang, Seiko. Seiko five.
Siko, siko na lang, wala ng pipe.
Wala nang five, Seiko na lang.
Yun, nagdunggo na tayo dito sa ano, sa Kamanga Village.
Wala pa.
Yan!
<laughs> Uh.
Sakwa, sakwa. Wasak ba? Ah, naka-I love you din tayo. Tatlong piraso.
Tatlo pero yun.
Oo.
Iba. Balde, dami-dami yun. Wala ko ano pagduwa ka tayo.
Salamat guys.
Libre.
Ayos na.
Pang, pang lumaay na naman.
Pampapay. <laughs>
Pagbabay. Puro lapo.
Papapayin nyo rin ako. <laughs>
Yan mga katangay, si Tangay Jack.
Tara tayo dyan.
Pinagpahinga natin. Hindi natin isinama kasi pagod. Yan. Tangay mo Jack.
Hindi mo, tangay niya.
So mga kanayan, hindi pa ako nakasama. Pagod pang katawan, kararating lang kapon.
Next. <laughs> Lamang.
Yan, binta natin mga katangay yung iba.
Yan. Jack sir, Jack niya, uncle.
Bigay natin kay Tangay Jack.
Di ba?
Ay, sa bawin ni ko kaguto. Ito pa mga <laughs> ganda na ibigay nyo kay. Ayan.
Ang kulo hindi minakal.
Uh, say. Pariyat.
Ayaw mo eh. Bahala ka.
Mabait si Tangay Jack. Hindi na namin. Ang partiyan ni dyan. Yan pa mga katangay. Yan. Ito, ito, alam na ni.
Yan ulam mamaya mga tay. Yan. Hey, hey, hey. Ayun. Yan mga katangay, ito yung binta namin ngayong araw. Yung lapu-lapu namin. Yan ang binta mga katangay. four hundred twenty. Parang sinukat din kahapon. Gidagdagan lang ng four ah. Kahapon four hundred sixteen. <laughs> Ngayon ay four hundred twenty. Ayan oh. Ayan.
Pira pa naman?
Papay. <laughs>
Pampapay ko mga katangay.
Yan, kain muna tayo mga katangay. At yan ang ating ulam, sinabaw na lapo, yan. Hmm. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Yan, kain tayo mga katangay. Sabayan nyo kami. Yan. Salamat. Salamat Lord sa biyaya na iyong pinagkaloob sa amin ngayong araw. Yan.
Assignment mo.
Apo, kumain na po.
Ay, Ha?
Nga nga. Ma.
Nababala ng cellphone?
Mga gamit.
Na.
Ay!
Hmm, mamangan ito mga ungkoy. Magkaon.
<laughs> Kaya nga ng multa.
Kain ng kain. Para kayo ay lumaki. Mm.
Ang paksiw na ubran tinula.
Ah, kalami.
Ah, lamig kayo. Sabaw. Siyempre mga katangay, bago tayo magtapos sa ating vlog ngayong araw ay dadako naman tayo sa ating shoutout. Ayun, shoutout kay Jeffrey Morata. Shoutout kay Commander Lee from Cavite. Kay Cindy Stel, shoutout. Kay Wilson, shoutout from Dolores, Quezon. Yon, kay Oliver Baliao, shoutout din. Kay Luz, B Luz Minda Gomez, shoutout. Kay Jomo Vlog, shoutout din. From Altavas, Aklan. Kay Leonard, Leonard Navarro, shoutout from Ormoc City. Navarro family, shoutout. Yun, shoutout kay Angelina Garon. Kay Arnolfo Botol, shoutout din. Shoutout sa Botol family from Leyte. Kay Jujit, uh, Jujit T V, yun, shoutout. Ano to? Shoutout. Kay Linon Ignacio, shoutout din from Valenzuela, Manila. Kay Joseph Mercadal, shoutout. Yun, out na tayo sa ating vlog ngayong araw. Maraming salamat mga katangay sa inyong patuloy na suporta at panonood. Yan, hanggang sa muli. Ingat kayo palagi mga katangay. God bless.